Pumalo sa mahigit 5 piso kada kilowatt hour ang itinaas ng singil sa kuryente sa Pangasinan. Epekto rin daw ito ng sabay-sabay na shutdown ng mga power plant sa bansa. Makibalita tayo kay Joyce Segi ng GMA Dagupan.
Todo tipid sa pagkonsumo ng kuryente ang ilang taga-Pangasinan, pero nabigla sila nang biglang tumaas ang kanilang bayarin.
Kasi every time, chinecheck ko yung kontador namin kung magkano na yung nakukonsumo namin. Kaya alam ko na kung magkano. Ang alam ko nga 1,100 ganun lang. Pero nabigla ako, naging 1,650 na.
Ayon sa Pangasinan Electric Cooperative o Panelco 3, nagpatupad sila ng dagdag singil dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente dahil sa sabay-sabay na shutdown ng mga power plant sa bansa. Ito rin ang dahilan ng Meralco sa mahigit 4 na piso kada kilowatt hour nilang dagdag singil.
Maintindihan nila dahil ito naman ay pass on charges. Ibig sabihin, kung ano yung sinisingil sa amin ng ating supplier ng kuryente, yun din ang binibigay na pinapasa namin sa member consumers at hindi kumikita ang Panelco 3 dito.
Iniimbestigahan ngayon ng Department of Energy kung posibleng sinadya ang outages ng ibang power plant para magmahal ang kuryente sa merkado. Habang nakaisang buwang maintenance shutdown kasi ang Malampaya Natural Gas Field na nagsusupply sa tatlong malalaking planta mula nitong Nobyembre, may walo pang ibang power plants ang nagpatupad ng biglaang forced outages.
Kung may planta na 2 years walang outage, tapos nagka-outage siya sa panahon ng Malampaya, shutdown, eh talagang you start to doubt, talaga ba yan? The chances of happening is really remote, and why did it happen? So we'll have to look into it.
Pero ayon sa isang source sa industriya ng enerhiya, umaalma sila sa paratang na may sabwatang nangyari. Ang pangunahing problema raw ay ang kakulangan sa supply ng kuryente kaya tumataas ang presyo nito sa merkado. Sinabi na rin mismo ng Energy Secretary na hindi kinakaya ng supply ang power demand dahil sa dami ng mga nagbubukas na negosyo. Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.